Noong nakaraang chapter, nakita natin kung gaano kasaklap ang nangyari kay Rio. Ang malaking katanungan natin ay kung makakabawi kaya ang mga cleaners o tuluyan na silang papabagsakin ng humanoid trash beast. Tara, sabay-sabay nating alamin yan ngayong chapter 103 hanggang 105. Let's go! Habang nagkakagulo sa gubat ng No Man's Land, dali-daling itinakas ni Grease si Rio palabas ng lugar. Pagkalabas nila, agad niyang inilapag si Rio sa ligtas na lugar. Sa puntong ito, iniisip ni Grease na sana ay isinama nila si Isha. Kaya kumontak na siya sa Cleaners Headquarters gamit ang kanyang choker. Nagpakilala siyang si Grease, isang supporter mula sa Cleaners Headquarters, at humiling ng reinforcement mula sa South Branch dahil sila ay nasa No Man's Land. Samantala, tumutok ang eksena kay Rudo na nakatitig sa kaluluwa ni Kuro, ang information broker na nahuli na niya. Napagtanto ni Kuro na nalinlang siya. Nagpalit si Rudo at Polo ng mga damit. Halata kay Rudo na nanginginig ang kamay niya, dala ng bigat ng sitwasyon at dahil hindi niya suot ang kanyang gloves. May hiniling siya kay Kuro. Kapag nakalabas sila ng No Man's Land, dapat nitong ibigay ang impormasyong ipinangako nito. At sana sabihin nito ang dapat sabihin kay Rio. Lalo't siya ang dahilan ng pagkakasangkot ni Rio sa laban na ito. Ngunit may napansin si Kuro kay Rudo. Wala na sa kanya ang kanyang watchman gloves. Alam ni Kuro na dapat ay alam ni Rudo ang epekto ng pagtanggal sa 3R. Kahit saglit, masasaktan ang kanyang mga kamay. Agad siyang napatingin kay Polo at doon niya naalala ang sinabi ni Zodil. Kapag sinubukang gamitin ng iisang tao ang maraming gamit mula sa Watchman series, nababaliw ang isipan nila. Sa oras na yon, kitang-kita kay Polo ang matinding hirap. Hindi niya maintindihan ang nangyayari sa sarili niya habang suot ang gloves ni Rudo. At mistulang maraming boses ang tumatakbo sa isip niya. Mabuti na lamang at naalis agad ni Rudo ang gloves, kaya unti-unting bumalik sa normal si Polo. Matapos maisuot muli ni Rudo ang gloves, tinanong siya ni Polo kung paano niya nagagawang isuot iyon palagi. Naalala ni Rudo ang sinabi noon ni Zodil na silang dalawa lamang ang nakagamit ng Watchman series nang walang kapinsalaan. Doon niya naintindihan ang totoong mensahe ni Zodil na kapag sinubukan ng parehong tao ang ilang gamit mula sa series na iyon, ang utak nila ay pwedeng mabaliw. Sa puntong iyon, sinabi ni Kuro na nakakagulat para sa kanya na ipagkatiwala ni Rudo ang napakahalagang instrumento niya kay Polo. Pero bago pa man matapos ang usapan, biglang nawala si Polo mula sa harap ni Rudo. Nasapak siya ng isang dambuhalang kamay ng Trash Beast at nilipad patungong kagubatan ng No Man's Land. Nakita pa ni Rudo ang bag niya na nagkalat, punong-puno ng basura. Mabuti na lamang at ligtas si Polo. Nakaiwas siya sa tama bago pa ito dumirekta sa kanya. Aminado siya, masyado silang naging kampante at maingay habang tinutugis si Kuro. Sa tuktok ng Trash Beast, muling lumitaw si Engine. Tinanong niya kung nahuli na nila si Kuro. Pero bago pa makasagot ang dalawa, ibinunyag ni Engine ang isang mahalagang obserbasyon. Ang katawan ng Trash Beast na kanilang kinakalaban ay isang dekorasyon lamang. Hindi ito tulad ng mga naunang Trash Beast na may core sa katawan. Ang halimaw na ito ay may ibang main body sa ibang lugar. Ipinaliwanag ni Engine na normal na kapag tinamaan ng vital instrument ang isang Trash Beast, hindi na dapat ito nabubuo muli. Pero sa halimaw na ito, kapag may natanggal na parte, nagagawa nitong ibalik agad iyon na parang walang nangyari. Kaya lahat ng nakikita nila ay parang buhok lang ng isang mas malaking katawan. Ayon sa hinala ni Engine, ang tunay na katawan ng Trash Beast ay nasa ilalim ng isang lawa. Kaya kung gusto nila itong matalo, kakailanganin nila ng mas malakas na sandata kaysa sa unbreakable niya na gamit. Habang sinasabi ito, sinubukan siyang lamunin muli ng Trash Beast, pero nagawa niyang makaiwas at ang mismong halimaw ang nasaktan. Bumaba si Engine mula sa katawan ng Trash Beast habang si Rudo naman ay humingi ng bag kay Polo. Pero ayon kay Polo, wasak na ang bag. Nasira ito noong umiwas siya sa pag-atake ng Trash Beast kanina. Naiinis si Rudo dahil nasa no man's land sila, halos walang basura sa paligid na pwede niyang gamitin. Doon niya napagtanto na ang tanging paraan para talunin ang Trash Beast ay pasukin ang mismong lawa. Sa puntong iyon, lumapit si Kuro at inabot kay Rudo ang isang maliit na treasure chest. Isang bagay na galing mismo sa loob ng Trash Beast. Yun pala ang matagal nang pinaghahandaan ni Kuro. Ngunit hindi niya ito mabuksan kahit gaano pa katagal niya itong pinaghahandaan. Pinaghihinalaan niyang sira na ito. Naisip naman ni Rudo na kaya siya dinala ni Kuro ay para gamitin ang powers niya na kahit sirang bagay, kaya pa niyang paganahin at buhayin muli. Napatingin si Rudo ng seryoso kay Kuro. Tinanong niya kung totoo bang nahuli na niya ito. Tumango si Kuro bilang pagsang-ayon.
Bilang kapalit sa pagsama ni Rudo sa mga plano nito, humiling siya ng impormasyon at nangako si Kuro na ibibigay niya ito, pati na rin ang personal na paghingi ng tawad kay Rio pag nakalabas na sila sa gubat ng No Man's Land. At sa huling panel ng storya, humingi pa si Rudo ng dagdag na impormasyon kay Kuro dahil sa pagpapahirap ni Kuro kay Rudo. Dahil masyado nitong pinahirapan si Rudo. Tinawag siyang patay gutom ni Kuro, pero pumayag pa rin siya at sa kanyang kamay, inabot ni Kuro ang maliit na kahon. Binanggit din niya na baka isipin ni Rudo na ang nilalaman ng kahon ang impormasyon na hinihingi niya at makikita natin ang simbolo ng Watchman series sa ilalim ng treasure chest na ito. Tara, umpisahan na natin ang chapter 104 ng Gachiakuta. Habang nasa itaas ng puno sa gitna ng gubat, nakamasid pa rin si Zodil, kina Rudo, Kuro at Polo. Napansin niya agad ang maliit na treasure box na hawak ni Rudo. Iyon pala ang target ng information broker. Habang pinapanood niya ang kilos ng tatlo at ang laban ni na Engine at ng Trash Beast, napagtanto niyang posibleng ang kahon ay dating pagmamayari ng Trash Beast. Pero sa isang banda, hindi naman ito nagre-react nung kinuha ito ni Kuro. Kahit hawak-hawak na ni Rudo ang box, walang reaksyon ng Trash Beast. Dahil dito, naisip ni Zodil na baka hindi talaga ang box ang binabantayan ng Trash Beast, kundi ang ibang bagay. Kasunod nito, pinakita ang point of view ni Rudo. Sa isip niya, tumatak ang mga iniisip ni Polo tungkol sa box. Wala silang alam tungkol dito at hindi nila tiyak kung mapapagkatiwalaan ito. Para naman kay Kuro, malinaw na may pakialam siya sa kung anong laman ng box. Kaya seryoso niyang pinag-isipan kung ano ang dapat gawin dito. Habang nagpapalitan ng mga saloobin ng grupo, ramdam na ramdam ang tensyon tungkol sa responsibilidad ng paggamit sa misteryosong kahon. Ilang sandali pa, napaisip si Rudo ng malalim. Naiintindihan niya na may tiwala si Engine sa kakayahan niya, pero batid din niya na may pagdududa si Polo sa sitwasyon. Sa kabilang banda, pakiramdam niya ay ginagamit siya ni Kuro para tuklasin kung ano ang tunay na laman ng kahon. Sa lahat ng ito, isang bagay lang ang malinaw para kay Rudo. Walang sino man sa kanila ang talagang may pakialam sa mismong box, kundi sa kung anong maaaring laman nito. Kaya't hindi niya maiwasang maisip ang sariling damdamin ng box. Isang bagay na tila hindi pinapansin pero may dalang lalim at misteryo.
Sa puntong iyon, nakaramdam siya ng kakaibang bigat sa dibdib. Gamit ang kapangyarihan niya, pinilit ni Rudo na buksan ang box. Sa pagbukas niya, isang napakalakas na shockwave ang lumaganap sa paligid. Ramdam niya agad ang matinding energy na nanggagaling doon at hindi lang ito basta kapangyarihan na nagmumula sa kanya. Ang box na iyon, kahit hindi pa niya nahahawakan noon, ay tila may sariling enerhiya at kwento. Sa pagbukas nito, isang nakakasilaw na liwanag ang sumabog mula sa loob at pumalibot sa buong lugar. Ang liwanag na iyon ay naramdaman hindi lang ni Rudo, kundi pati ni Nakuro, Polo at maging ng Trash Beast. May kasabay din itong usok na umangat at tila tumungo mula sa box papunta sa Trash Beast. Sa kasagsagan ng mga nangyayari, nagulat ang Trash Beast dahil nang mahupa ang usok ay nasa harapan na niya si Rudo. Ito pala ay dahil isang napakalaking nilalang ang lumitaw mula sa kahon pagkatapos niya itong buksan. At sinabi ni Rudo na ang tanging gawain ng kahon ay paglagyan ng mga bagay ang loob nito. At agad na ngang sinunggaban nito ang Trash Beast. Kinain nito ang halimaw habang dahang-dahang hinihila palabas mula sa lawa kung saan ito nakatago. Unti-unting lumitaw ang tunay na anyo ng Trash Beast habang nilalamon ito ng nilalang na nagmula sa kahon. Ang nilalang na ito ay parang isinilang para ubusin ang halimaw na iyon. Sa huling panel ng storya, matapos ang pakikipaglaban sa halimaw, walang iniwang bakas ang Trash Beast. Nilinis ng box monster ni Rudo ang buong lugar. Kasabay ng pagkalma ng paligid, natapos na ang matinding tensyon ng kabanatang ito. Oh, saan ka pupunta? Hindi pa tayo tapos. Tara, ituloy na natin ang kwentuhan sa chapter 105 ng Gachiakuta. Matapos ang laban, walang kahirap-hirap na natalo ni Rudo ang Trash Beast ng No Man's Land gamit ang nilalang na lumabas mula sa kahon. Napahanga maging si Kuro sa nasaksihan niya. Mula sa ibabaw ng higanting creature, bumaba si Rudo at tumingin ng matalim sa information broker. Sa kabila ng pagiging delikado ng box, nagawa ni Rudo na lumikha ng isang napakabangis na bagay at tuluyang tapusin ang laban. Bagamat si Rudo ang bumida, alam din niyang hindi niya yon magagawa kung wala ang monster na tumugon sa emosyon niya at tumulong sa kanya. Dagdag niya pa, hindi rin niya nalimutan ang tulong ni na Engine at Polo na ginulo at nilito ang Trash Beast para magkaroon siya ng pagkakataong umatake. Sa mga sandaling iyon, natanong ni Engine kung nakuha ba nila ang laman ng box. Tumango si Kuro at itinaas ang isang piraso ng papel. Gulat na gulat si Polo dahil iyon pala ang nilalaman ng mahiwagang kahon. Ito nga ay isang liham. Ang liham ay galing mismo sa ninuno ni Rudo, isang taong nagngangalang Canis Surebreak na tinawag ding The Undertaker. Agad itong binasa ni Rudo. Maikli lamang ang sulat at may ibang bahagi pa na binura ng mismong sumulat. Sa liham, inamin ni Canis na dumating siya sa puntong hindi na niya kayang pigilan ang mga tao. May binanggit din siyang pagkakahawig ng kanilang mga kamay, isang simbolo na tila may malalim na kahulugan. Ang tanging nagawa raw niya ay ang ilibing ang mga iyon. At sa huli, nakiusap siya sa kanyang mga anak na sana'y mabuhay sila ng masaya. Sa ibabaw ng liham, may 5 linya pa na sadyang binura. Napatigil si Rudo at natanong kung ano ang nangyari sa kanyang ninuno. Sa isang banda, tila nagpapasalamat din ito sa kanya at natuwa na ang tinatawag na Young Prodigy ay nakarating na sa ibabaw ng mundo. Naging palaisipan kay Rudo kung paano natiyak ng broker na ang liham ay talaga ngang galing sa kanyang ninuno. Ipinunto ni Kuro na sa ilalim ng box nakaukit ang logo ni Canis Surebreak. Dahil dito, parehong nabigla si Rudo at Engine. Agad silang tumalikod at tumingin sa creature na lumabas mula sa box. Laking gulat nila nang makita nila ang nakaukit na pangalan ni Rudo sa ilalim ng ilong ng nilalang na iyon. Napagtanto nila na ang pagkakaroon ng logo ni Canis ay maaaring nangangahulugang bahagi iyon ng Watchman series. Samantala, tinanong ni Polo kung hindi ba dapat nawawala o naglalaho ang mga bagay na ginagamitan ni Rudo ng kapangyarihan. Sinubukan ni Engine na ipabalik sa dating anyo ang box, pero hindi na iyon kaya ni Rudo. Gamit na kasi ang box. Sa ganoong estado na ito mananatili. Dahil dito, nilinaw ni Kuro na ang kahon ay hindi bahagi ng Watchman series. Ang mga gamit na kabilang sa seryeng iyon ay mga bagay na isinusuot araw-araw ni Canis, kaya hindi kabilang ang kahon dito. Tinanong ni Rudo kung alam ba talaga ni Kuro ang lahat ng ito. Buo ang kumpiyansa ni Kuro sa sagot niya na yun mismo ang dahilan kaya sila lumapit sa kanya para sa impormasyon niya. At dahil nabayaran naman siya ng higit pa sa sapat, handa raw siyang ibigay ang merchandise at impormasyon na meron siya. At sa huling bahagi ng kabanata, bago pa matapos ni Kuro ang pagpapaliwanag, biglang lumitaw si Momoa sa kanyang likuran. Tahimik itong humawak sa kanya habang sinasabi na sa kanya na ngayon ang impormasyon. Nagulat ang lahat ng cleaner sa biglaan at tensyonadong eksenang iyon. Isang patikim na may mas malalim pang mangyayari sa mga susunod na kabanata. At dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. At kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!